Ano? Uy, tinulugan mo na ako. Ha?
Hindi.
Tawag naman to ng tawag, oh. May ginagawa ako sa baba, eh. Ano ba yun? Ha?
Gusto ko mag ano.
Ano naman?
Gusto ko ng samgyup. Yung ano.
Ano?
Samgyup, yung candy.
Samgyup, yung Andy.
Mm. Yung ano, tag five hundred.
Lo, five hundred ninety-nine. Hindi, may alam akong masarap. Mura lang dun.
Hmm?
Gusto mo sa- ng samgyup?
Mm.
Sige, dadaling kita ron.
Talaga?
Oo, ano? Gusto mo?
Ngayon na?
Oo, pero sa isang kondisyon.
Ano na naman yun?
Siyempre. Kailangan mamaya ako naman ang magsasamgyup.
Ano? Ano ko sa samgyup?
<laughs> Ano? Ano? Yeah, ready ka na dun. Ha?
Sa samgyup. Magsasamgyup nga tayo dalawa.
Ikaw na lang. Ikaw na lang kumain. Basta mamaya, ako naman.
Ha?
<laughs> Dali na, dali na, dali na.
Ano ko ka?
Anli samgyup, ha? Tingnan natin.
Saan ba yung sinasabi mo?
Ayan na nga ako, malapit na.
Ayan, tayo naman nito.
Excited ka masyado eh. Ayan o, andyan na tayo sa ano, Sargo Grill.
Ito ba?
Oo yan, Sargo Grill.
Ah, Sargo. Ayos ah.
<laughs>
Parang ano yung Sargo na yun ah.
Sargo Grill. Mamaya, Sargo ka sa akin.
Ang galing mong pumili. Sargo talaga ah.
Siyempre, doon tayo sa Sargo, para sure ball.
Hmm, masaya ka ah.
Uy, sarap ng kain niyo. Sige lang, kumain ka na kumain. Ha? Kumain ka na kumain. Oop. Unlimited yan.
Oo.
Damihan mo. Unlimited yan.
Masaya ka.
<laughs> Siyempre. Ooh, gusto mo ng Anli, ah. Gusto mo, madami-dami pa yan, oh.
Ano ba, madali ka.
Basta ba? Eh, siyempre.
Kakaupo lang natin eh.
<laughs> Ano, bisa mo. Ooh, unlimited. <laughs> Gusto mo ng unlimited, ah. Ano?
Pagod.
Pagod. Ba't napagod ka? Nakatatlo pa lang ako eh. Usapan natin, Anli. Ah, usapan natin, Anli.
Naman to eh.
Iihi lang ako, magijingle lang ako, ha? Balik ako.
Ayan.
Magijingle lang ako.
Mm.
Ay, sarap ng Anli. Ihi lang ang pahinga. <laughs> Lo. Ano? Uy, tinulugan mo na ako.
Ha? Ano ko ng tipaklong naman oh. Uy! Tinulugan mo na ako.
Mm.
Oh, usapan natin, Anli. Ba't matutulog ka?
Tama na.
Ano, tama na.
Alas tres na ng madaling araw eh.
Ulo, usapan natin, Anli. Ang daya nito, pinakain kita sa Anli.
Hindi, bukas na lang.
Ano kaya yun ah?
Pagod na ako eh. Ang sakit-sakit na eh.
Hmm? Hmm?
Sakit-sakit na eh.
Hmm?
Sakit-sakit na eh.
Sakit na. Daya mo.
Bukas na lang, promise.
Sige ah, sabi mo ah.
Oo.
Okay na yun. Naka three points naman ako eh. <laughs>